Kapatid, samahan mo ako, sabay nating tuklasin ang mga himala, kadakilaan at kasaysayan ng Panginoon na nakasulat sa banal na aklat ng Biblia.
Ang anghel na si Gabriel ay kinausap si Mary. "Magkakaroon ka ng isang anak." "Paano?" sagot ni Mary. "Ako ay walang asawa." "Ang banal na Espiritu ng Diyos ay bababa sa iyo. Ang sanggol ay anak ng Diyos." At naniwala si Mary. Si Mary ay nakatakdang ikasal kay Joseph, ngunit hindi siya naniwala sa kanyang kwento. Kaya binisita rin siya ng anghel. Hindi nagsisinungaling si Mary. Ang sanggol sa kanyang tiyan ay anak ng Diyos. Jesus ang ipapangalan niyo sa kanya. Makalipas ang ilang buwan, sila ay nagtungo sa Bethlehem, sa bayan ni Joseph, upang mapabilang sa kanilang gobyerno. Matapos ang mahabang paglalakbay, si Mary ay handa ng manganak. Ngunit ang lahat ng bahay tuluyan sa Bethlehem ay puno. Kaya ang anak ng Diyos ay ipinanganak na malusog, balot ng lampin at nakahiga sa tumpok ng dayami. At pinangalanan nila itong Jesus. Nang gabing iyon, ang anghel ay nagpakita sa mga pastol sa isang malapit na burol sa Bethlehem. "Mabuting balita," sabi ng mga anghel, "ang inyong tagapagligtas ay ipinanganak na. Siya ay nasa Bethlehem at nakahiga sa sabsaban." At biglang marami pang mga anghel ang nagpakita. Sa sobrang dami ay halos mapuno ang kalangitan. Purihin ang Diyos sa langit. At nag-awitan sila, at naway tumanggap ng kapayapaan ang nalulugod sa kanya. Nang umalis ang mga anghel, ang mga pastol ay nagmadali patungo sa Bethlehem. At nadatna nila ang sanggol na tagapagligtas na nakahiga sa tumpok ng dayami, tulad nga ng sinabi noong unang anghel. Matapos na masaksihan ng mga pastol si Jesus, sila ay nagtungo sa bayan at sila ay puno ng kasabikan. At sinabi nila sa lahat ang nangyari at pinapurihan nila ang Diyos sa lahat nitong ginawa.
Kapatid, kung bago ka pa lamang sa channel ko, ay paki-like ang video, subscribe, and hit the notification bell to get notified. Maraming salamat. Godspeed!